Ay ka?
Urban Thunderstorm Train. Dito lang tayo sa gilid. Bawal dun sa Anonas mamaya. Wag muna. Parang hapon po sa place 14.
Ano ba ito? Ayusin nga natin. Ayos po, ayos. Ayos po. Ayos po, ayos natin. Ayun, ako nalaglag.
Mami, sa bag.
Ayos nga namin nila eh.
Ang susunod na istasyon ay Anonas.
Ayan.
Ninang sounds mo.
Sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren. Iwasan gumawa ng ingay tulad ng malakas na pakikipag-usap at pagpapatugtog sa cellphones at iba pang electronic gadgets.
Tama. Naka. Buti na lang ng gate, safety dito na kami.
Huwag po nating harangan ang pintuan para sa maayos at mabilis na pagbaba at pagsakay sa tren. Pumwesto lamang po tayo sa gitnang bahagi ng tren para makaiwas sa abala.
After safety mo na bago view namin.
Ingatan po natin ang ating ticket at mga gamit. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa LRT. Hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang paglalakbay.
Okay. Wala naman malakas eh. Safety namin lang eh.
왜 너에게 그렇게 어려운지 애를 쓰는 나를
Arriving at Anonas Station. Paparating na sa Anonas Station.
하나의 이토록 아플 수 있음에 놀라곤 해. 고단했던 하루 나는 꿈을 꿔도 아파.
This temporary lang pala ang last week.
너였다면
Last week dito eh. Temporary.
어떨 것 같아.
Dito last week eh.
이런 미친 날들이 네 하루가 되면 말야.
Dati na yun. Nakaraan kasi ayaw.
피곤한 만큼 혼자 부서져 본다면 알게 될까.
Next station, Araneta Center Cubao.
가슴이 터질 듯 날 가득 채운 통증과
Ang susunod na istasyon ay Araneta Center Cubao.
Okay.
난 너를 원하고 있는지
Ayaw.
내가 너라면 그냥 날 사랑할 텐데.
Opo.
Hinaan mo, hinaan mo, hinaan mo, hinaan mo, hinaan mo, hinaan mo, hinaan mo. Bawal daw kuya. Patayin mo muna, hina. Sabi ni kuya, hina.
Eh, CCTV.
Pwede ba? Hina, bawal na daw nga. Hindi na daw pwede. Hina.
Naka-back lang side.
Hina. Ay, private property daw yun din ah. Huwag, hindi na daw pwede. Lalabas na tayo, kuya.
Okay lang po, hindi
Ay, kuya, hina. Huwag, hindi na tayo mag-LRT na. Baba na tayo.
Oo. Hayaan mo siya.
Ay, ayan tayo. Hayaan mo siya.
Makapasok.
Ay, no. Kuya, hindi na daw pwede. Last na yan na. Hindi na pwede. Susunod.
Ano?
Anong gagawin natin?
Wait lang,
Gusto mo ba pababain tayo dito?
Hindi, mawala tayong papasok.
O, di, ay, tama na yan. Huwag ka na. Huwag na daw mag-ano. Huwag na daw. Sige na. Last na yan. Hanggang dito tapos na. Okay ba?
Hindi po. Hindi okay. Init na ulo. Bawal palabasin?
Huwag, dyan na lang. Huwag, hindi kasama yung mga pasahero.
Thank you.
Diyan na lang daw. Kulit naman eh.
Yeah.
Diyan lang, hindi kasama yun. Dito lang. Dito, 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 dito.
Last time.
Kaya hindi na daw sasakyan ng LRT. Huwag ganyan. Hindi na daw pwede.
Arriving at Araneta Center Cubao Terminal Station. Paparating na sa Araneta Center Cubao Terminal Station.
Oh, oh, oh. Oh.
This train
Hindi na daw pwede.
6-4.
Oh, baba mo.
Yeah.
Wala kasamang tao na. Baba mo, wala kasamang tao. Wala daw tao. Wala daw kasamang tao nga. Ay, naku. Wala kasamang tao.
4 set.
Tao.
Next station, Betty Go Belmonte.
To all our valued passengers, please observe the following for your safety and protection while inside the train.
Oh.
Be considerate to others. Avoid talking loudly and playing loud music from your handheld devices such as cell phones and MP3 players. Avoid blocking train doors and give way to alighting and boarding passengers. Always occupy the center aisle of the train for easy boarding and alighting. Always take care of your ticket and other belongings. Thank you for patronizing the LRT. Wishing you a safe and convenient journey.
Bus stop.
Arriving at Betty Go Belmonte Station. Paparating na sa Betty Go Belmonte Station.
Oh.
Next station, Gilmore.
To all our valued passengers, please observe the following for your safety and protection while inside the train. Be courteous and give way to the elderly, pregnant, and persons with disability.
Outside, outside.
Always hold on to safety handrails and avoid leaning on train doors.
Bawal na daw. Hindi na daw kuya pwede. Yun na. Stop muna.
8 minutes eh.
The courtesy area is
After.
Stop na, stop muna.
intended for pregnant women, senior citizens,
Hindi, hindi stop. Patay.
Eh, bababa na tayo.
persons with disability, and on-duty LRTA employees only.
Ay, hindi. Hayaan mo siya. Okay lang. Eh, baka mga kasi outside, outside lamang eh.
Thank you for patronizing the LRT.
Ayan. Hindi ka na.
Outside, outside. Yan, di.
Hindi na nga daw pwede.
Arriving at Gilmore Station. Paparating na sa Gilmore Station.
Wala tayo sa ano.
Yan, dito, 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 dito. Yan, dito, dito, dito sa shoot.
Ayan na siya. Siya eh. So, hindi na tayo makakasakay ng LRT.
Yan mo siya, okay lang po. Makapasok, mami. Train set. Set 1.
Next station, J. Ruiz. Ang susunod na istasyon ay J. Ruiz. Arriving at J. Ruiz Station. Paparating na sa J.
JW.
Ruiz Station.
Outside dito. That's outside. Mami, outside mo.
Tatanong ko yung alin hindi pwede.
Out.
Balak pa lang natin.
Ang susunod na istasyon ay B.
Okay.
Mapa.
Tatanong lang natin.
Tingnan natin.
Okay.
Sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren.
Tatanong lang natin alin yung hindi pwede. Alin yung pwede. Okay?
Iwasang gumawa ng ingay tulad ng malakas na pakikipag-usap at pagpapatugtog sa cellphones at iba pang electronic gadgets. Huwag po nating harangan ang pintuan para sa maayos at mabilis na pagbaba at pagsakay sa tren.
Outside, outside. Outside eh.
Pumwesto lamang po tayo sa gitnang bahagi ng tren para makaiwas sa abala.
Tubig.
Ingatan po natin ang ating ticket at mga gamit. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa LRT. Hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang paglalakbay.
Traffic dito Sabado.
Arriving at V. Mapa Station. Paparating na sa V. Mapa Station.
Baba mo, baba mo.
Mapa Station, Mapa Station, kanang pinto po magbubukas.
Sa pantalon. Ayos, ayos. Hindi pa ata
Mga makapasok.
nakasipa yung pantalon. Ano ba yan?
Next station, Pureza. Ang susunod na istasyon ay Pureza.
Sa mga minamahal naming pasahero, ilang paalaala para sa inyong ligtas at maginhawang paglalakbay habang nasa loob ng tren. Igalang po natin at paupuin ang mga nakatatanda, buntis at mga may kapansanang pasahero.
Wala pa.
Ugaliing humawak sa mga safety handrails at iwasang hawakan at sandalan ang mga pintuan ng tren. Ang courtesy area po ay para lamang sa mga buntis, senior citizen, mga pasaherong may kapansanan at mga empleyado ng LRTA na naka-duty. Maraming salamat po sa pagtangkilik sa LRT. Hangad po namin ang inyong maayos at maginhawang paglalakbay.
LS Express Connector updated. Updated. 17.
Arriving at Pureza Station. Paparating na sa Pureza Station.
Station, kanang pinto po magbubukas. Iwasan po natin hawakan ang pinto ng tren habang nasa Pureza Station.
Okay.
Hindi pwede po.
Ano muna?
Hindi, alam na ko, hindi pwede.
Eh, iba-iba kasi yung ano nila eh. Yung
Garden.
Next station, Legarda.
rules and regulations eh.
Ang susunod na istasyon ay Legarda.
Is regulation outside, outside.
Ano lang, mga late na lang po. Sa school lang po.
Hindi po. Ano, pinano ko lang kasi school payment na din. Co-payment.
Oh.
Okay po. Sige po. Peso yun, no? Oo, pa-text po yung mama ko kasi
Traffic.
Ah, sige. Okay po.
Last namin, no? Outside, no?
Arriving at Legarda Station. Paparating na sa Legarda Station.
Legarda Station, kanang pinto po magbubukas. Iwasan po natin hawakan yung pinto at sa labas po
Na,
Outside.
dapat doon sa taas, walang tao.
Mas taas ayun. Iwasan paggamit eh. Bound out, no? Wag no fire. Iwasan yung preno. Danger, panaginip. Pinicture sa danger.
Next station, Recto.
Bawal. Bawal yung video cut outside.
To all our valued passengers, please observe the
Alam natin kung ano yung
Ano pwede sa labas?
following for your safety and protection
pwede.
Taas na taas, ha?
while inside the train. Be considerate to others.
Kumapit ka na.
Avoid talking loudly and playing loud music from your handheld devices such as cell phones and MP3 players.
Alam ako kung pwede. Outside, outside. No more one allowed not 10.
Avoid blocking train doors and give way to alighting and boarding passengers.
This primary Justin Lopez. Bawal, hindi pwede.
Always occupy the center aisle of the
Final na.
Tanong natin mamaya.
train for easy boarding and alighting.
Kung last warning. Last warning.
Thank you for patronizing the LRT.
Oo, tingnan natin ha.
Wishing you a safe and convenient journey.
Ah, demonstration, no? Yun. Demonstration. Last na, ah.
Hmm.
Last na yun. Dapat outside na lang.
Tanong nga natin kung ano yung pwede tsaka hindi pwede.
Di pwede.
Para alam natin.
Di pwede, alam na yun.
Kaya na, kasi pagsakay natin iba na naman.
Di pwede.
Alam na lang natin.
Di pwede.
Kung ano yung pwede at hindi pwede.
Di pwede dyan, no?
Okay?
Vista Recto.
Mm. Pwede tayo pumunta ha sa ano, SM dyan na, SM Quiapo. Ha, doon. Okay? Okay. Uy, SM Quiapo.
Last station, Recto.
Wala na, mas maluwag, no?
Check request
Baka gusto mo doon tayo sa SM Caloocan.
Maraming salamat.
Di na po, eh, layo.
Mas marami ano.
Station, Recto, kanang pinto po.
Medyo wala na, no?
Ha?
Arriving at Recto Terminal Station.
Aha, nasa ay si Jello Vista.
Paparating na sa Recto Terminal Station.
Hmm.
Just, eto si dating Jello Vista sa set 1, right red train. Anong reason? Bawal video, no?
Tama.
Bawal kasi video, no?
Stop na.
Maraming salamat po. Thanks for watching. Ingat. Last na, no. Thank you.